Magandang araw po ulit mga kababayan, C N N News. Hindi ko alam kung ito ay sinadya ba o ito ay kung ano man ang ano nila, ang ang reason nila dito. Ang ang yung mga head daw ng P E T, yung uh, pang yung Presidential uh, Electoral uh, Tribunal, yung mga head daw nag-outing. Pumunta daw sa ano sa sa Pansol, nag-swimming from uh, June of twenty-second hanggang twenty-third. Okay naman po yun, di ba? Wala tayong pakialam doon. Tapos nag-picture-picture, uh, siyempre, siyempre nag-post sila, eh, tapos itong picture na to, eh, na, na-post nila sa, ano, sa uh, F B, sa Facebook, ay siyempre, nakita nung grupo nila, ano, nila uh, um, Senat, uh, Senator Bong Marcos, nandoon isa sa tauhan ni Leni Robredo, kasama pala sa outing. At uh, itong, ito ay uh, revisor ni Leni Robredo. Ito pala ay against, ay labag sa uh, Code of Conduct. So, ang nangyari, itong siyempre ay uh, labag sa Code of Conduct, nag-motion ngayon ito si uh, uh, ex-Senator Marcos, yung kanyang abogado, na tanggalin ang uh, tribe, um, yung mga revisor. Ang hindi ko lang alam kung gusto niyang ipatanggal lahat, uh, isa lang, dalawa lang, kalahati lang, hindi ko alam. Pero, ang pag-motion na to, another, siyempre pag-uusapan to. Hindi po ba? At siyempre hindi makakapag-recount uh, kasi may issue. Kung ito man ay delay na isang araw, dalawang araw, delay pa rin po yan. So, ano po yan? At hindi pa rin natin alam kung magmo-motion din si, ano, si, uh, si Robredo. Mahilig mag-motion yan eh, kahit alam niya namang mali-mali na eh. So, ayan, isang araw, dalawang araw, tatlong araw, delay, delay pa rin po yan. Kaya, ikaw, Leni, kung ito man ay sinadya ninyo o kung ito may katangahan lang ng tauhan mo, either way, bakit ganyan? Kung ikaw, Leni, kung talagang ikaw ay leader, sana pinagsabihan mo ang mga uh, tauhan mo, ang revisor mo, hindi ganito, hindi kayo dapat magsama-sama doon, makihalubilo doon. Sinabi mo sana ang rules at sinabi mo sana kailangan sundin natin ang rules para mapabilis ang recount, para mapatunayan ko na hindi ako nandaya. Yun sana ang sinabi mo.
Uh, by the way, kaya pala nag, nag-motion para si uh, itong kampo ni uh, uh, Senator Marcos na tanggalin ang ano ang revisor kasi daw baka daw na influensyahan na. Ano pa ba sa tingin ninyo? Bakit sana kung kasama man lang doon yung isang yung grupo din ni uh, uh, ni Senator Marcos at grupo ni ano ni uh, ni uh, Leni Robredo, baka okay pa. Pero hindi nga okay dahil hindi nga raw, dahil labag nga lang daw ito sa ano sa code of conduct. So, Leni, uulitin ko sa iyo, kung ikaw ay isang leader, dapat pinaliwanag mo ang batas, ang rules na dapat sinusunod ng mga tauhan mo. Ito ba'y katangahan o ito lang ay sinadya? Wala na ba kayong idea? Nauubusan na ba kayo ng idea para ma, ma ano, ma, ma-delay ang recount? O ano, talagang hindi mo na kaya? Kung ako sa'yo, Leni Robredo, patunayan mong ikaw ay hindi nandaya. By way na matapos ito ng madali. Hindi yung kung ano-anong nangyayari, kababalaghan. Hindi pa ba sapat na mga basa ang balota? Hindi pa ba sapat na yung pinaglalagyan ng balota ay butas-butas at may meron pang yung iba, meron pang uh, basang basag na bote sa loob, yung iba meron pang uh, sunog ng sigarilyo. Anong yan? Kung ano-ano nang nangyari, hindi pa ba sapat na taon ang binilang para, para bago man lang makap- makapagsimulang mag-recount? Kung ako sa'yo, Leni, kung ayaw mong ikaw ay uh, maging irrelevant na, mag-resign ka na lang kung hindi mo na kaya, kung nauubusan ka na ng technique na madelay itong recount. Kung gusto mo, wag ka nang gumaya kay Sereno. Kung gusto mong ikaw in the future tatakbo pa at para maging ka, katanggap-tanggap ka, mag-resign ka na. Huwag ka nang paggamit sa mga dilawan. Akala mo ba kung hindi ka naman bango, akala mo hindi ka na nila, hindi, hindi ka na nila, ano, sisipain ka na nila. Huwag ka nang gumaya kay Sereno. Na Sereno, alam na niyang matatanggal siya dahil alam niyang inupuan niya na hindi naman siya dapat umupo sa pagiging Chief Justice. Ngayon tuloy, imbes na siya ay uh, uh, former Chief Justice, ngayon abogado na lang siya kasi napatunayang hindi siya, uh, huwad siya. Ika nga, hindi siya karapat-dapat na, na umupo sa inupuan niyang uh, Chief Justice. Ikaw, uh, Leni, kung gusto mo na ikaw ay baka malay mo, balang araw, balang panahon, maging presidente ka. Pero sa ngayon, sa ginagawa mong gusto mo maging presidente, sa ganitong mga pangyayari, hindi mangyayari to. Galit na ang tao sa'yo. At hindi namin papayagan na ikaw ay maupo dyan na kung ano lang ng, dahil lang sa kung ano-anong kababalaghan. Umupo ka dyan legally. Umupo ka dyan, huwag kang umupo dyan na basta ka lang uupo. Huwag kang umupo dyan dahil sa kung ano-anong kaguluhan ang nangyayari.
Huwag kang uupo dyan dahil lang sa merong patayan dito, may patayan doon, may kaguluhan dito, at sisimulan nyo na naman ang take over ninyo. Yung mga pattern ninyo yan, Risa Hontiveros, inuulit ko yung pattern ninyo na gagawin ninyong maraming kaguluhan. Sa mga nangyayaring patayan na to, hindi ba mga kababayan, maiba tayo ng usapan, hindi ba napapasok sa isip ninyo na kung yung mga kriminal ay uh, uh, may mga kaaway, pagkakataon na nila itong uh, iligpit yung kanilang kaaway dahil alam naman nila na ang mga Liberal Party, ang mga dilawan, ibibintang kay Presidente. So, ano, pagkakataon na nila ito, hindi po ba? Yung mga, yung mga kriminal. Dahil kasi itong mga lintek na Liberal Party kasi na ito, lagi na lang kay Presidente ibinibintang. Kaya yun ang mga, mga kriminal, nagtitake advantage. Either na alam ninyo, mga lintik kayong liberal kayo, dahil sa alam agad ninyo kung sinong pumatay, o kung ano man ang problema, yung bunganga ninyo, itigil na ninyo hanggat wala kayong nakikitang ebidensya na si Presidente Duterte nga ang nagpapatay. Yung bunganga ninyo, isara-sara muna ninyo kasi sumusobra na eh. Hindi ninyo alam kung nagagamit na pati kayo ng mga kriminal. Dahil alam nila na si Presidente ang sisisihin ninyo. O baka ito ay parte ng chaotic uh, issues na uh, pagsasamantalahan ninyo. Kasi pag marami kasing nangyayaring patayan, hindi po ninyo napapansin, dumadami at medyo palagi-palagi. Talaga nga namang gusto nilang talagang haluin, uh, halu, halukayin ang, ang emosyon ng mamamayang Pilipino. Pero ngayon po, compose po tayo. Alam po natin na ganyan ang style nila. Alam ko na, natin na kung ano-anong, kung ano-ano nang dinadala nila, pinupukol nila kay Presidente eh. Ito na yata ang huli, ang last na na gagawin nila. Kasi malapit na ang twenty nineteen. Malapit na rin na baka mapatunayan itong si Leni Indandaya. So, yung mga manok nila, baka naglalaglagan na na parang, ano, parang mga langaw. So, anong nangyayari? Daming patayan. Daming kaguluhan. Focus lang po tayo, mga kababayan. Focus tayo. Style nila ito. Hindi nila matitinag si Presidente Duterte. Marami na silang ginawa. Hindi po po pwede yan kasi hindi, hindi na mangyayari nun. Hindi na ito panahon pa ni Kupong-Kupong, like I said noon sa isa kong vlog. Hindi na po ito panahon ni Kupong-Kupong. Marami na po mga taong nagbabantay sa inyo. Kung pwede nga lang. Pero isa pa, marami ka mga uh, pangulo, president.
Duterte, marami ka pong nakapalibot sa iyo dyan na dapat pag mag-ingat po kayo. Marami ka pong balimbing dyan. Hindi natin alam kung yan ay nakikinig lamang, kung anong impormasyon ang sasabihin mo, kung anong impormasyon i-, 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 uh, i-channel nila sa kanilang tunay na parte, sa Liberal Party. Party. Katulad niya ni Sotto. Tingnan mo yan, si, si Sotto naman talaga, ano naman talaga yan, dilaw naman talaga yan eh. Dahil makapo, uh, Grace Poe talaga yan eh. Kaya ano pang aasahan natin sa kanya? Pakunya-kunyari ka pang pa-Duterte, Duterte ka pa, pasama-sama ka pa sa kanya. Ngayon, una mong pagkakataon naging Senate President ka, ganyan ang ginawa mo, kapalpakan. Gusto mong si De Lima eh, uh, maki, makisama sa, ano, sa hearing. Anyway, mga kababayan, maraming salamat po ulit sa inyong pakikinig at patuloy po ang ating uh, pagsuporta sa ating mahal na Pangulo dahil siya lamang po ang pagkakataon, ang pag-asa ng ating bansa. Mahal po natin siya, wag po natin siyang pabayaan. Maraming maraming salamat po uli.